Dumating na yung order ni husband na buhangin.
Sinundo
Pala ako ni husband kaninang tanghali sa school dahil mag-attend ako ng meeting sa district.
ko ay
Ito yung sumalubong. Nandito na pala yung buhangin na in-order niya. Nag-order siya nitong buhangin dahil balak na naming umpisahan ang pagpapabakod.
estimated nito ay twenty-two to twenty-four cubic.
Direct quarry ito kaya medyo nakamura kami dito. Kapag kasi nasa outlet or tindahan na ang presyohan nitong per cubic ay nine fifty to one thousand. Kapag ito kadami ang posible mong mabayaran ay twenty thousand plus. So, samantalang ito, direct quarry, twelve thousand lang yung nabayaran namin.
May
Certain amount kami na inilaan and then kapag ubos na yun ay stop na muna.
ang pagpapagawa namin dito sa bahay talagang utay-utay dahil wala din naman kaming maraming pera.
Ang sukat nitong lote ay six hundred square meter kaya medyo malaki-laki ding pera ang kakailanganin.
Medyo maagang natapos ang meeting namin kaya dali-dali ako umuwi ng bahay.
Medyo malas dahil yung sinakyan kong pedicab ay naubusan ng gas at ayan hindi umabot sa bahay kaya for the baklay-baklay na lang muna tayo. At pagdating ko ng bahay ay saktong nadatnan ko pa si husband dahil ang sabi niya aalis daw sana siya para mag-canvas ng mga materials.
And then sinabi ko na gusto kong sumama para diretso na lang ako ng tindahan pagkatapos. Kadalasan kapag may pinapagawa kami sa bahay ay dito lang kami namimili sa A C R Hardware sa Kiblawan.
Medyo mura lang kasi dito and then mababait din sila.
Yan, pinapalagyan
Pinapalagyan ni husband ng presyo yung mga materials na nailista niya para pagkatapos ma-compute or ma-estimate niya yung magastos namin.
At ako naman sa mga oras na ito ay napatingin sa tindahan na to.
Naalala ko twenty-one years ago, fourteen years old ako noon. Dito ako dinala ni nanay para mag-apply ng trabaho. Natanggap ako pero parang hindi ko feel kaya sinabi ko maghanap na lang kami ng iba. At dito ako dinala ng kapalaran kay Ate Angni.
Yes.
Siya ang naging amo ko noon for seven long years. Nung nagsimula pa lang siya sa kanyang negosyong karinderya noon ay ako lang yung tauhan niya. Yes, kami lang dalawa. And look at her now, ang laki na ng tindahan niya at ang dami na niyang tauhan. At dahil ito lahat sa kanyang pagsisipag at pagiging mabuting tao.
So anyway, dito naman sa bandang to, dito pala ako nagre-rent noon. Sa three years din ako nagre-rent dyan nung nain ako sa DepEd last two thousand fifteen until two thousand eighteen. At pagkatapos namin doon na nag-snacks kami at feel kong maghalo-halo dahil sa init ng panahon.
Pagkatapos namin kumain ay sinabi kong doon muna ako sa beauty shop dahil medyo matagal na din ako hindi nakapunta doon.
Pagdating ko doon ay inutusan ko muna yung bantay na kunin yung earring sa isang tindahan dahil gusto kong mag-refill.
Si husband ang laging nandito kaya medyo hindi na ako updated sa mga bagong stocks na nandito.
At para sa mga kapitbahay ko dyan na hindi pa nakapunta dito, meron po kami dito mga iba't ibang klase ng pampaganda. Yung mga beauty products na trending sa TikTok ay meron din kami.
Dito sa beauty shop meron din kaming mga hair accessories, mga wallets, mga bags, mga hair colors, mga spray sa lamok, mga pabango, at marami pang iba. At dumating na itong mga earrings at magre-refill muna ako. And anyway, maraming salamat po sa aming mga followers. Nakakakilig po yung mga positive comments ninyo. Inspired din po akong gumawa ng contents ng dahil sa inyo.
So that
Maagang dumating sina Papa at Kuya dahil nga ngayong araw ay sisimulan na yung pagtatrabaho sa bakod.
Apat sila lahat.
Lahat si Papa, si Kuya at may dalawa pa silang kasama. Kararating lang yan ni husband dahil may binili siyang kaunting kahoy.
Ayan, nagsimula na silang tanggalin yung cyclone wire.
At ako naman
Sa mga oras na yan ay itatransfer ko na yung alugbati para hindi madamage.
dito na part ko siya balak i-transfer ang tinanggalan ko muna ng ganito dahil igulay naman ito mamaya.
Grabe ang tigas ng lupa kaya naisip ko na ipots ko na lang to at gagamitan ko ng garden soil.
Wala kasing pasok at andito yung mga bantay ng mga bata kaya malaya akong magagawa yung mga gusto kong gawin. At eto, natapos ko na. Tatlong malalaking pots yung nagamit ko.
So,
Balik na naman tayo dito. Si tatay namin yung naka-cover all outfit, tumutulong din siya. Ito ang itsura ng likod bahay namin.
Siya.
May mga dwarf na niyog kami dito. Five years na yan pero until now wala pa ding bunga. Dito naman naisipan kong itrim at i-resoil itong mga tanim kong bougainvillea. Ganito yan siya kaganda dati pero dahil medyo napabayaan ko kaya pumangit.
Ganito.
Dadalhin ko ito doon malapit sa garden soil at doon na din ako mag-trim. Medyo marami itong pots at medyo mainit na sa mga oras ito kaya ayan, gumamit na ako ng sombrero. At kinuha ko na yung pang-trim ko sa bodega. Kinalawang na pala to kaya nilagyan ko ng used oil. Ayan, nagsimula na ako mag-trim sa mga oras na yan. At itong pang-trim na ginamit ko ay sa Shopee ko lang din to binili. So pagkatapos ko siyang matrim ay papalitan ko naman siya ng soil.
At sa mga oras na yan ay may ginagawa din si husband. Ayan, nagpuputol siya ng bakal.
At tumawag itong anak ko, nagpapansin dahil bagong ligo siya. Ayan, napaka-fresh. Tapos ko nang matrim at marisol itong mga halaman at balak kong dito na lang muna siya sa likod ilagay. Ayan, tapos na lahat at na-arrange ko na. At ito pang final dito ay dinidilig ko na dahil grabe na din ang init. Dito na side ang inuuna nila at ayan, meron na silang hukay para sa poste. Meron din pala kaming tumubong saluyot dito sa aming bakuran.
Kukunin.
Kunin ko na din to para sa gulay mamaya. At ito lahat yung mga gulay na nakuha ko sa aming bakuran.
Ayan.
Ayan ang napakasarap na gulay ng aming Tita Bingbang. Excited na nga akong kumain. Mais na kanin, may gulay at may dilis. Perfect!
Malapit na mag five P M sa mga oras na yan at umuwi na yung mga nagtatrabaho at ito yung mga natapos nila.
Aalis na naman kami papuntang tindahan dahil kami na naman ang magbabantay.
Uuwi na kasi ang mga
Tindera ng five P M. Sakto ang pagdating nitong parcel dahil itong kuya namin ay umiiyak pag alis namin dahil naghihingi ng toy. Nakita kasi niya ang kanyang pinsan na may bagong shoes kaya nagpa-order din siya sa Shopee. Hindi sure si husband sa sukat kaya dalawa na yung in-order niya. Ayan, tuwang-tuwa ang bata na yan, happy-happy.
Pag magulang ka na, napakasarap pala sa pakiramdam kapag naibibigay mo sa mga anak mo yung mga bagay na hindi mo nararanasan noon.
Kaya tayo bilang magulang ay ginagawa natin ang lahat para mabigyan sila ng maayos na buhay.
Kasi kapag naging magulang ka na pala, yung happiness ng mga anak natin ay napakalaking bagay yun para maging happy din tayo.
And by the way, again, sa Shopee lang to. And kung gusto niyo din ng ganito, ang link ilagay ko na lang mamaya sa comment section.
So yun, fifty thousand followers na pala kami and maraming maraming salamat talaga sa mga sumusuporta sa amin.
Bisaya po ako from Davao del Sur kaya pasensya na sa tono ng pagtatagalog ko.
And that's all. Thank you for watching. Bye-bye!